Kasama na pong idodraw yung resibo. Lalagyan lamang po ninyo yung pangalan, address, telephone number, baka po may kailangan telephone number para kontakin po kayo na kayo'y nanalo. Ngayon, halimbawa, yung resibo po ninyong pinadala, tatlo. Halimbawa lang po, no, tatlong piraso. Padala po kayo ng resibo sa ano. Yung pong isa, halimbawa, nanalo ng September 20. Halimbawa lang po, September 20 nanalo. Yung pong nanalong resibo na yun, tatanggalin, itatago, dahil pagkaraan po ng December, bago po magpasko, meron pa pong grand raffle draw, sasama po uli yun. Ngayon, yung dalawang resibo pong natitira, September 20, nanalo ka. Dahil sa sobrang swerte mo, September 21, nabunot uli, panalo ka uli ng ano. So, hangga't hindi nananalo yung resibo mo, kasama po siya sa draw araw-araw. No? So, paano pong mangyayari lamang doon? Lahat po ng bibili po ninyo ng produkto, may tatak po ng BAS. Ito po yung logo po ng BAS. Paresibuhan po ninyo, kahit na 2,4-D lang siya, kahit na 100 ml siya. Halimbawa, kahit na ito lang. Paresibuhan po ninyo, tago ninyo yung resibo, kontakin po ninyo yung contact number ni Kelly Andrew Quijano. Papasyalan naman po niya kayo. Ibigay po ninyo sa kanya yung resibo para makarating po ng Bicol yun. I-assess po nila kung legitimate na kayo ay bumili ng produkto namin. Then, ibabalik po yun sa ano, sa Ayala Alabang, sa opisina po namin. Makasama na po kayo sa raffle draw o yung title po namin, Regalo Araw-Araw. Ito po. At maging si technician po, kung nanalo po kayo, yung po plant doctor natin, mananalo din siya. Nanalo kayo ng sprayer, mananalo din siya ng sprayer. Kaya parehas, dalawa po yung panalo. No, yan po yung regalo po namin sa inyong mga farmer. Dahil kumakanta na po si Jose Mari Chan. Dati sumisilip lang siya. Yung pong ating, opo, opo. Ito po. Tama po. Yung pong dual sprayer po natin.
Uso yun, ay, tinato.
Yan po siya, oh. Yan po yung sprayer, ano po. Yung pong kulay orange, ito po ay rechargeable. Yung pong kulay dilaw, ito po yung manual, pero plastic din siya. Tig-isa po ang papapanalunan ni farmer at ni plant doctor. Tig-isa po kayo rito, ano ho? So, kaya start po ngayon sa pagbili po nito. Ngayon po, may bibili po ng produkto, kayo po ay Mariresibuhan at maisasama na po sa raffle sa September 15 ang inyong mga resibo. Then, kung bibili pa po kayo ng produkto namin ngayon, may mga libre po kami. Halimbawa, bumili po kayo ng dalawang piraso ng Mastrin o dalawang piraso po ng mga produkto, anumang klase, may libre kayong ballpen. Pagka po tatlo, hand towel. Pagka po apat, ano pa ba yung mga palibre natin?
T-shirt.
Tapos pagka bumili naman kayo ng Decha, isang galon nito, may libre po kayong tsinelas. No? Mamaya po, sasabihin nila mga presyo, pero may discount pa po kayo. May discount po tayo ng from 20 pesos up to 100 pesos. Sa mga, depende po sa mga produkto natin, ano ho? So, kung gusto naman po ninyong mag-order, yung pong presyong ibibigay ngayon, yun din, kaya lang walang promo, walang giveaway. No? Ngayon lang araw na to, meron tayong mga giveaway kasi nagsi-attend po kayo. So, kung may mga katanungan po kayo, iikot po yung mga ano namin, kasamahan ko para po mabigyan po kayo, ma-interview kung ano yung mga kailangan nyo sa bukid. Kung may order naman kayo o bibili kayo, magsabi lang po kayo sa kanila. No? So, may discuss kayo? Discussion?
Pinapakuha na lang po yung giveaway, sir, para doon sa mga bibili ngayon.
Sige po, so yun lamang po. Ikot po kayo. Salamat po. Salamat. Huwag po ninyong kalilimutan si Titan. Ay, ito po makakatulong naman po sa inyo. Pwede po kayo mag-order ng Titan.
Wala na libre nyo.